Hi, sir.
Diwata, kakain mo lang. Ay, shout out. Alexa Eunice,
Ayan, mag-yosi break muna si Madam Diwata.
Sandali lang ha, kakain. Ay, ano muna, mag-yosi muna ako.
Patigay, patigay muna, patigay.
Padighayin muna. <laughs>
Alam mo, kanina pa utot na utot, hindi ko mautot kasi ang daming camera, ang daming video, baka marinig.
Hindi na makautot si Diwata. <laughs>
Pwede nyo.
So, ayan, abangan nyo daw ang collab nila ni Ivana at ni...
Narcis Laguna Perpetua Narcis, shout out po sa inyo lahat. Oh, mamaya na muna shout out, mag-yosi muna tayo, uy. Sandali lang, mag-yosi muna ako. Tago muna, Diwata, tago.
Thank you, Diwata.
Tago muna.
<laughs> Tago. Tago daw muna siya. Ayan na yung cashier ni Diwata. Ayan na si Diwata, nagyosi na. Dito na naman ako, madam.
Ate, pahingi akong dalawang ano ha. Talagyan namin ng sabaw ha.
Ayan. Pansin mo,
Ay, yung mga motor nyo sa labas, pasuyo lang ha.
puro chicken ang order.
Mayroon na naman mga enforcer, baka lang matikitan or marikan na naman tayo. Munting paalala lang galing sa Diwata. Lagi po natin ingatan ang ating masasakyan, lalong-lalo na po kung magpapayag, hindi tayo matikitan. I-secure nyo maiging sasakyan nyo kasi lagi talaga tayong mainit sa mata ng mga traffic enforcer. Araw-araw yan. Maging maingat na lang tayo. Hindi ko alam kung anong, ano, anong, anong, ano nila dito sa atin. Yan lang naman. Mainit tayo sa mata ng mga traffic enforcer ngayon ng Pasay. Hindi ko alam kung anong mayroon tayo. Kaya mag-ingat na lang tayo.
Ayan, mainit na naman ang ulo ni Diwata dahil sa mga traffic enforcer.
Siguro naman nandyan kayo, no? Lagi tayo dito tiniterya. Araw-araw yan. Ultimo alas dose ng gabi, may riker pa rin dyan. Kaya masasabi natin na teryado tayo ng mga yan. Kaya mag-ingat na lang tayo. Kasi para din naman yan sa inyong seguridad, hindi lang para sa akin. Gusto ko kasi, uh, walang ganon. Kasi di ba nag-ipon kayo dito para puntahan ako. Siguro ako naman ginagawa ko yung part ko na makakatulong sa inyo. So yun lang. Maraming salamat po.
Ayaw na po. <laughs> Ayan, sumayaw na naman si Diwata. <laughs>
Mamaya na kayo mag ano, mag-picture-picture. Trabaho muna, diretso na po yung mga may staff na para mabilis tayo. Sayaw-sayaw ang tatamlay nyo. Dance, dance. Para kayo may mga ubo at sipon ang tatamlay nyo. Diwata employees, dance, dance kayo. Nakasimangot na kayo lahat. O yung mga staff na dyan, dalian nyo na. Dito po yung Pares Overload sa line na po bandang kaliwa. Yung bandang kanan naman ay Chicken Joy. Yung mga mag-order ng chicken. Ano yun? Sige na, picturean nyo na ako. Mamaya na ako punta dyan. Go na. Sige na po, but alis na po kayo. Dito na. Abante na.
Yan, so kahit saan talaga ay dinudumog si Madam Diwata. Eh, yan yung ano, inasal. Inasal ni Diwata. Ang daming chicken order ni sir.
Hoy!
<laughs> Lapag mo na.
Dami ah. Hindi, inutusan ako dito take out eh. Baba mo muna.
Lapag mo na.
Ano ba kita? Apa, apa, apa.
<laughs> Daming order.
Laglag sa lupa, di na makapakinabangan.
Daming order ni sir. Oh. Chicken.
Ibuno mo na ron.
Ah.
Sergeant E C O, shout out po good luck sa business mo. Ito na, may bayad na yan ha.
<laughs> May bayad na daw sila.
Mamaya na po yung shout out.
Yan yung inasal ni Diwata. Pila eh. Ilang oras ka pumila, ma'am? Ha? Ilang oras? More than one hour. One and a half. One and a half? Ayan, so pag alas tres pala, sinasarado na yan yung pintuan dyan. Ayun, daanan pala, hindi pala pintuan.
Yan si Diwata busy. Kausap ang kanyang personal assistant.
Ah.
Dito yung cashier banda ni Diwata. Ito yung labas ni Diwata guys pag umaga. Yun yung banda kay Encanto. Kaso sarado pag umaga. Ayan o. Yan, medyo busy sila at may meeting sila ng kanyang personal assistant. Mga kapatid. May kausap daw kasi siya. May kausap siya sa chat. Sabihin mo galing ka pang <laughs> Cavite ka pa galing?
Labo. May kausap siya, video.
Nakausap niya yung mga ano niya, kamag-anak. So, ayan, busy si Madam Diwata. Meron siyang mga kausap na mga...
May daan po dito.
Ay, dito?
May daan po.
Dito, B.
Kanina kasi lumabas siya eh, nagpicture.
Ay, sorry.
Eh, pag dyan na siya, break na niya, break time. Mala, lalabas, nag-announce siya eh, lalabas siya mamaya.
Ah, pa sa mga picture po.
Mm.
Ano gusto niyo pa ba?
Kanina, dun siya, dun.
Gusto niyo pa ba hintayin?
Hmm? Hindi na.
Saan pa kayo galing, ma'am?
Isabela po.
<laughs> Dito kayo nagtrabaho. Dito kayo nagtatrabaho.
Taga Isabela talaga.
Sabi, sabi na talaga, bus pa.
Pero lang
Antayin nyo na lang. Wala man kayo kay pasok.
Ang init po kasi.
Kumain na kayo. Yan sila, ma'am. Shout out kina ma'am. Galing pa silang Isabela. <laughs>
Ay, vlogger po kayo?
Galing pa sila Isabela. <laughs> Eh, mayain si ma'am. Magpa-pic.
Ano pong page nyo?
Pag-announce na siya, oh.
O, bilisan nyo dyan para mabilis ang pila. Dala mo
Sabihin mo, galing ka pa Isabela. Damdi, <laughs> ay, oh.
mga nag-aanli dyan. Ang, ang anli lang po natin, anli sabaw, anli kanin. Hindi po yung drinks. Ang drinks po ay isa lang po yung free natin. Pero kagandahan dito guys, pag nabitin kayo sa soft drinks, may free water naman tayo doon sa dyan. At hindi, hindi lang siya basta-basta water, holy water yan para mabawasan yung mga kasalanan nyo. Yan lang, salamat.
Pa-picture.
Kumain ng picture-picture, magtatrabaho muna tayo. Ulitin ko ang anli natin, yung sabaw lang at saka rice. Yung soft drinks po, hindi anli. Isa lang po yung free soft drinks.
Inanli na.
Pero pag nabitin kayo sa soft drinks, may free water naman tayo na nandoon sa jug, malapit po sa tindahan. Malapit sa Diwata Mini Mart. Ayan, para malaman nyo lang po kung nasaan yung tubig.
Wala na daw tubig.
Magandang umaga at maraming salamat. Ako pala si Ivana Alawi ang nagsasabing sa ring.
Pa-picture daw sila, galing pa sa Isabela. <laughs>
Idol, galing pa kami ng ano, Zamboanga.